So dito tayo ngayon sa may Barangay Libertad. Kung makita ho ninyo itong sasakyan ng uh, N I G Marketing, no? Dito ho, oh, baliktad mga kabirada. Ngayon ngayon lang, mga fifteen minutes lang, no, mga kabirada. Uh, bumaliktad itong uh, N I G Marketing mga kabirada. Uh, saglit lang, si talon tayo mga kabirada kung saan tayo pwedeng dumaan dito, no? Okay, saglit lang. Oop, yeah, yan. Ito mga kabirada, oh. So ayan, talagang uh, ayan. So no, hindi natin makita ang uh, ano dito. It, N I G Marketing to, sa N I G Marketing mga kabirada. Uh, ayan, at uh, talagang uh, uh, tumalon mula dito sa highway, no? Mula dito sa highway kasi may nakapano dito sa sasakyan, no? Mula dito, dito siya dumirekta, yan tumama sa may uh, kilid ng niyog, uh, bumaliktad dito sa may uh, uh, Barangay Libertad sa may Nabas, Aklan. Ito yung mga karga, no? Mga upuan, no? Ito yung karga niya, mga upuan, no? Ayan, so nan. Mga upuan ho yung karga niya, no? Ng uh, N I G Marketing. Aywan ko kung saan ho ito papunta mga kabirada, no? Alamin natin kung saan ito papunta kasi ang driver andoon, no? Alamin muna natin kung uh, saan po papunta itong uh, N I G Marketing, uh, N I G Marketing na sasakyan. Itong uh, top uh, ano nila sasakyan, no? No? Ayan, ayan, oh, makikita, nakita mga kabirada. Oh, na N I G Marketing mga kabirada. So puntahan natin yung uh, driver kung anong nangyari, no? So saglit lang. Dito ang driver, ha? So basag, oh, basag ang salamin. Ah, tumama dito sa may ano, oh. Tumama dito sa may niyog, oh, yan, oh. Tumama, oh, yan. Tumama siya dito tapos dumirekta doon, ah, bumaliktad na mga kabirada. So yon, so alamin muna natin dito sa ah, driver, no, kung ano ang nangyari, ah, mga kabirada dito sa ah, sasakyan. Dali lang. So dali lang mga kabirada, alamin natin. So uh, yun. So dali lang. Dito ang uh, driver, kaibigan ko nga to. So pare, good afternoon.
Ah,
O ano, anong nangyari? Saan kayo galing?
Bale galing kami sa opisina.
O saan punta nyo kasi may mga karga kayong upuan?
Oo, may may deliver kami sa Hibong, sa Laset.
Oo.
Tapos
Tapos ano yung sa ano yung nabalot sa sako?
ano 'yon, yung iya ano ganyan mga unan na maliliit, oo.
Ah, unan. Oo. Ba't anong nangyari?
Tapos
Ba't tumalon ka dyan sa ano?
bale natanggal yung ano niya, yung Oo, sa manibela pala.
Pinakapin niya. Oo, yung pinaka ano niya, pinakapin sa manubila na natanggal.
Oo, yung Ano tawag dyan kanina, nalipat na ako.
Oo.
So, hindi, hindi ko na na-control eh. Tapos pag-apply ko ng preno, hindi na ako naka-apply kay dire-diretso na kami kasi gaw, eh, may ano to, biglang pagkanan ko dito kasi may truck na naka, naka ano, naka, oo, nakasiraan din.
Oh, ayan na, may truck na medyo na nasiraan yata yon. Oo.
Timing guide pag ano ko, pagpakanan, natanggal yung ano niya, yung sa manubela.
Sa Manibela, oh. Mabuti, hindi kayo bumangga sa... May ano sa niyog, ah.
Bali sa nyog, sa nyog, bali tumama kami sa nyog, yung gilid na lang kasi na, bali pag pumaganyan na siya kagad eh.
Uh, gilid, ano? Oo, sino nga yung pangalan natin, pre?
Si Angelito Guzman.
Ante Angelito Guzman, oo.
Tapos ang kasama ko si Gaga, ah, si ano si Idelfonso Malinaw.
Oo. Malad po Sumalinaw. Ay, kumusta naman pakiramdam mo?
Taga-Katiklo.
Kasi ang daming putik mo, ah.
Oo, medyo <laughs> ano kami doon.
Oh. <laughs> Oo, kasi basag talaga ang salamin, ano?
Nagdumugay. Nagdumugay kami sa loob ng dalawang kong partner.
Oo, kasi basag ang salamin sa unahan. Talagang, ano, no? Mas...
Na ano kami. Wala na, hindi na ako naka-apply ng preno eh.
Oo, eh, siyempre na ano na eh. Okay, sige, tingnan natin yung isang ka...
Pag, pag naka-apply ako pero wala na, hindi na kumapit.
Okay. Try natin na kausapin ko din ang kanyang kasama, mga kabirada, no?
Uh,
So, anong nararamdaman mo ngayon?
kunting gas-gas, medyo mabde. Tsaka medyo may
Oo, mahapdi, ano? Oo, sige. Wala ka namang ibang nararamdaman? Wala naman.
wala naman, medyo nag-ano lang, na, nasyak lang guro.
Ah, oo, medyo na, na, na ano lang, nabigla, no? Oo, sige.
Nagkauntugan kami doon sa ano eh, pag, pagbagsak namin ganun eh.
Nagkauntugan kayo sa loob.
<laughs>
Oo, sige, sige. Sige, kausapin ko rin yung kasama mo, ha?
Oo, oh, thank you sir. Oh.
Okay, sige, okay, okay, okay. So, ito mga kabirada, no? Sana to si Bossing. Bossing! Oo, oh, handa sana yun. Ang daming putik mo, ah. Ha, ito po yung kasama ng driver. Ah, ano ho yung naramdaman nyo bago kayo bumaliktad?
Wala naman, okay na.
Okay, pero may anong natanggal?
Biglaan eh.
Biglaan, ano?
Buti na lang hindi kami na sa bumangga sa nyog.
Disgrasya. Pero tumama kayo sa niyog, oh, kasi ang niyog may ano, may daplis, ano?
Daplis lang yung sa ilalim na.
Oh. So puro ka ng kuan talaga, basag talaga salamin nyo sa una, ano? Mabuti nga hindi kayo na ano na salamin.
Oh.
So ano, wala ka mang na ano, wala ka mang galos.
Ito.
O mga galos-galos sa salamin niyan yan, ano?
Mm.
So kumusta ang pakiramdam? Okay naman?
Okay naman, sir.
Jesus pa ta, so sige mga kabirada. Thank you, ah. Okay. So yun mga kabirada ang uh, ano, no? So mm,